Hi everyone, Teacher Kathz here, and today we're gonna learn the basic of Microsoft PowerPoint. So before tayo mag, uh, simula, magkakaroon muna ng review si teacher regarding doon sa previous natin na video, uh, Introduction to PowerPoint. So ano ba yung mga na-discuss natin regarding sa PowerPoint? Last time, um, pinakilala sa inyo ni Teacher Kathz kung ano ang PowerPoint, yung key features of PowerPoint, common uses of PowerPoint, basic components, and last is yung tips for effective presentation. So today, duduksungan natin yung ating video na yan regarding naman kung paano natin gagamitin yung PowerPoint. So, mag-open muna si teacher ng, uh, new slide sa inyo or pa, uh, ng PowerPoint para makita nyo kung paano siya buksan. Okay? And again, it's the same as Microsoft Word. I-click lang natin yung start button natin. Ang kay teacher ay nasa lower left-hand corner. And then after i-click ay hahanapin nyo lang yung PowerPoint. So, itatype nyo or nakapin na siya sa inyong start button para mag-open na siya. So, pag nakita nyo na yung Microsoft Word PowerPoint, okay, i-open nyo lang yon sa end nyo. So, eto, ino-open na ni teacher. Eto siya, alright? So, i-click natin tong new. So, it's the same as my Microsoft Word. two thousand sixteen din ang ga-, gamit ko dito sa computer na kung saan ko kayo bibigyan ng tutorial. So, i-click lang natin ang new. And then, kung makikita nyo, meron ding different themes ang PowerPoint. So, ang mga suggested themes ng presentation ay education, charts, diagram, business, and infographics. So, pwede ka tayong pumili dito. Pero, ang pipiliin lang natin again is blank presentation. So, mag-start na tayo. So, ang inang, unang papakita sa inyo ni teacher dito is kung paano mag, um, add ng slide. Kung nakikita nyo, nandito tayo ngayon sa Home tab. Dito sa Home tab, meron tayong new slide. So, pag kinlik natin itong new slide, madadagdagan ng slide ang inyong presentation.
Pwede rin kayong i-click sa keyboard ay Control key at yung letter M. So, madadagdagan uli ng bagong slide. Dito, pwede kayong pumili ng layout tulad ng title slide and then content slide. I-click nyo lang itong drop-down arrow sa my slide and then bibigyan na kayo ng option. So, next naman is paano ba maglagay ng sli-, ng, uh, text sa slide. Dito lang, i-click nyo lang yung text box ng slide and then pwede na kayong mag-type ng inyong message. So, example, ilagay natin is PowerPoint tutorial. Pwede nyong i-change yung font either dito sa small box na to or dito sa loob ng home tab. Ito yung shortcut lang niyan. Pag dinouble click nyo siya, lalabas na tong pop-up window na same as the information doon sa home tab. So, palitan natin. So, yan. Para maiba. And then, pwede nyo rin palitan ng color ng text. At saka yung mga sizes. Pwede nyo palakihin, pwede nyo paliitin. So, nasa sa inyo. So, yan ang sa paglalagay ng text. O, example naman, mag-i-insert tayo ng image. Paano ba mag-insert ng image dito? So, i-click lang nyo yung insert tab. And then, punta kayo sa picture. Punta kayo dito. And then, pwede tayong pumili ng picture na ilalagay nyo. So, example, ito yung ilalagay natin. So, pagpapalitin nyo, igaganto nyo lang. Yan.
So, yan na. Nakapag-insert na tayo ng image or picture. Pwede nyong i-move or i-resize yan, class. Katulad ng ginagawa, i-stretch lang. After nyong i-highlight, magkakaroon siya ng mga dots sa paligid. And then, pwede nyo na siyang i-stretch, stretch. Kunyari, ganyan ang itsura niya. Ano naman ang pwede pa natin gawin sa PowerPoint? So, pwede tayong maglagay ng transition or animation. So, paano natin gagawin yun? Punta lang tayo dito sa transition tab. And then, pipili lang tayo dito ng mga transition na available or animation. So, merong cut, fade. So, ipapakita ni teacher sa inyo yan dito. Ayan, fade or kaya push, wipe out. Ah, so, yan. Yan yung transition. Pag naman animation, so i-click lang natin dito yung object. For example, itong picture na to. I-click nyo lang yung object and then lalagyan nyo na siya ng animation. So, kunyari, random bars. Ayan. Yan ang paglalagay ng animation. So, you need to make sure na highlight nyo yung object and then click yung animation tab and then pwede na kayong maglagay ng animation. So, ano pang pwede natin gawin dito sa Microsoft PowerPoint? So, dito, pwede rin kayong mag, ah, pwede nyo itong i-record or i-play na lang. Okay? So, ito yung mga option na yan. I-start nyo. And then, yung duration bawat window. Pwede na siyang automatic. Kunyari, lagyan natin to ng information. Hi. Para mapakita lang sa inyo ni teacher kung paano ginagawa yun. And then, dito naman ay thank you. So, ito yung custom themes na pinili natin kanina nag-add tayo. Papakita lang sa inyo ni teacher pag nag-start na yung presentation. Kaya ulit natin sa middle. So, pag mag-start na, i-click nyo lang tong, um, slideshow dito sa lower right-hand corner. So, yan.
So, naka-automatic na siya. Hi and thank you. So, yun yung, um, start or presentation. So, yan yung mga important na, um, ginagawa natin sa PowerPoint. So, um, after nating magawa yan, class, syempre, kailangan nyong i-save ang inyong presentation. Paano nyo gagawin yon? So, punta lang kayo dito sa file and then click save. Then, hanap kayo ng kung saan nyo ilolocate. So, dito, power, dito na lang sa desktop. Lagay lang natin na PowerPoint Tutorial one. So, yan. Na-save na natin ang inyong, um, project sa PowerPoint. So, after natin i-save, alright, pag magpe-present na, pwede nyo i-click yung F five ng computer nyo. Katulad ng pinakita ni ma'am. So, pag pinindot nyo yung F five, yun yung from the beginning para magsimula siya sa simulang part ng presentation. Or, pwede nyo rin gamitin ang arrow keys para, parang, para kayo nagnanavigate. So, yan yung basic, alright? Yan yung basic na ginagawa sa PowerPoint. Ngayon, kaya nyo nang gumawa ng simple PowerPoint task. May confidence na kayo kung paano nyo mapapa, na, mapapaganda yung mga project nyo. Kung, uh, may question kayo, alright, mag-comment down below kung may gusto kayong madagdag na features na gusto nyong malaman tungkol sa PowerPoint. Maraming salamat sa pakikinig, and kung may questions pa, alright, huwag kayong mahihiya to send me an email or mag-comment sa video na to. So, subscribe for more practical tips and tricks in I T using Taglish. So, don't forget to like and comment and hit the bell icon so you won't miss our latest updates. Tandaan, practice makes it permanent. See you all sa ating next video.